Pasok!
Pagod ako. Si Sablay, hinabol ko. Nagnakaw po ng kambing.
Ganun ba? Lagi na lagi na lang nanakaw yan. Gawa-gawa, loko-loko yan ng Sablay na yan. Isang araw, nakaw siya manok. Nakaw siya doon ng ulam kabilang bahay. Tapos ngayon, nakaw na naman kambing. Dami na kalokohan yan Sablay na yan, ha? Anong gusto niyang gawin, ha? Siya siga-siga dito, barangay. Ha? Tawag mo siya dito. At bigyan ko siya ng leksyon. Ha? Siya talaga sakit ulo dito, barangay natin. Kaya hindi, wala asenso. Lagi, ang dami loko-loko. Tawagin mo dito, Sablay. Lagyan ko ng disiplina ang tao na yan. Tawag mo siya dito.
Opo, sir. Opo, sir. Sir, Kapitan.
Oh. Dali. Magulo yan tao na yan dito, ang barangay.
Nandito na po. Tawag, tawag.
Tawag mo yan, bigyan ko yan ng leksyon.
Kap, Kap, Kap. Ito na po. Hindi na po yung magnanakaw. Lasing na lasing. Yan po si Sablay. Magnanakaw po siya.
Bakit, Kap? Tawag mo daw ako. Oh! Bakit ka naman totoo ba, ikaw na nakaw ka kambing, nasasabi ni Chief, nahuli ka doon, nakaw ka kambing. Dami mo nakalokohan dito, ha, Sablay. Totoo ba? Nanakaw ka ng kambing? Gusto mo, kulong kita na dito para hindi ka na dito pagulo. Dito nakikita dito barangay. Ano? Ha?
Ano ba kay Kapitan?
Kapit, ang katotohanan po niyan, hindi naman po yung kambing ang ninanakaw ko. Yung lubid po ang ninanakaw ko. Eh, nung hinihila ko po yung lubid, hinihila ko po ng lubid, yung kambing ayaw bumitaw, naisama ko tuloy.
Umalis ka na dito! Sakit ng ulo.